Sino may-ari nung bahay? Si Speaker Romualdez po. Bahay ni Speaker Romualdez? Yes. Ah, gano'n. So, ang uh, naging host at nagkumbida na ay si Speaker Romualdez? Tama and, and po ako ba? ako po ang nagkumbida. Paano ko magkukumbida? Hindi mo bahay? <laughs> oo nga. Bira oo nga. naman. Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ko akong party house sa Dashma, walang tao doon. Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ang, ni ang, Speaker... ang sinasabi ng, ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa okay. Akili at isa sa... Ariting <laughs> po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen. Bahagi kayo ng Project PI? Yeah, yeah. Uh, kasi I thought the help of the speaker in amin yeah, po naman po. You said that natulungan before. kami okay. dito sa uh, signature gathering. Confirm that it's speaker this in the picture. Yes, yes, And it is Congressman Saldico in the picture. Yes, yeah. Can you read the caption please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat yeah, yes, that, dito. That's true. That's correct. Oh, oh, tama po. Oh, ba? Tama tama po. At maliban sa pagkain klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan? a, a meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen. Saan lugar to? Saan ginanap itong party to? Para lang malaman namin. Sa, sa ano po yan? Sa, uh, sa townhouse, townhouse sa Forbes, sa so, uh, Forbes Park. Kanino nga? Ito. Kaninong lugar? Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino. Uh, ano ano yan, ano ho yan? Uh, dalawang dalawang townhouse. Hindi, kanino na, po? Na, na, na kanino lugar? Inyo? bahay mo po? It's a, it's a, it's a meeting place. place. It's, our, it's our, meeting place. No, pero sino may-ari? Sino Lu ang... Lu si sino may-ari ng bahay? Si Speaker Romualdez po. Bahay ni Speaker Romualdez? Yes. Ah, gano'n. So, ang uh, dand -dand naging host dand -dand at nagkumbida ay si Speaker Romualdez? Tama dand -dand po ba? Hindi ako po ang nagkumbida. Paano ka magkukumbida? Hindi mo bahay? Oo nga. Bira nga. naman. Oo nga po. Dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron po akong party house sa Dashma. Walang tao doon. Pero hindi ba maliwanag Pero na kung bahay ang, ni si, Speaker... Ang sinasabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh. Isa sa Akili okay. at isa, so isa sa... Hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, hindi talagang hey, ako po, ako nakikialam po ang, si Speaker ako, sa, po ang sa People's nag, Initiative? Ako po initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate. Ay, 'di ko sa bahay ko pero sinabihan nako doon na lang pumunta. Sino nagdala ng papeles kasi bahay niya. Ay, uh, Ikaw mga, nagdala ito, ng, ng papel ang mga lawyer po sila. Yung mga, sila, mga lawyer mga lawyer po dala-dala So ng bahagi ng ka talaga papeles. ng Project PI. Yung Project PI na ay text sa mga kongresista pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI? Yeah, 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 uh, kasi I thought the help of the speaker, inamin yeah, ko naman po, natulungan before. kami uh -huh. dito sa uh, signature gathering.